So, shoutout mga kabaro ka 59. So, magbibigay tayo ng idea about sa trabaho sa barko bilang isang security guard. So, suot muna tayo ng gloves. Ito, nakasuot tayo ng gloves. So, mga ka-59, kabaro. Suot tayo ng gloves ngayon. Tapos, ito po yung tinatawag na Saber Machine, Smith Detection po. Nakaka-detect po ito ng narcotics, drugs o explosive po. Mga ginagamit pampasabog. So, ito yung detection, tinatawag na Saber Machine, Smith Detection po. So, ginagamit ito. So, bago natin gagamitin to, ito po yung pang-swab po, pangpahid po ito. So, bago natin gamitin to, ikakalibrate muna natin to, mga kabaro. Ikakalibrate natin to. Ito, papahira natin ng liquid. Kuha tayo ng liquid. So, ito yung ginagamit na liquid pampahid. Ito yung sa explosive, liquid explosive, at saka ito naman yung sa narcotics. May kulay-kulay siya, malalaman mo. Ang kulay ng narcotics ay kulay, parang pink siya sa loob. Tapos ito naman yung kulay puti lang siya, explosive. So bago tayo magkakalibrate ng narcotics, kasi mag-ano tayo ngayon, drug search, papakita muna natin dito sa kabila. So bibidyohan natin itong dito kabilang side. So ito mga kabaro, explosive siya, lilipat natin ng change mode. So lilipat natin ng narcotics. So yan, nakalipat na tayo sa narcotics na to. Kaya nakatuldok dyan sa narcotics po. Tapos isi-save natin. Dito lang tayo. Save tayo. Yan, narcotics na po. So antayin natin yan, magi-green po. Medyo ano lang tayo ng oras talaga. Maghihintay po ng oras. So medyo mag-aantay talaga tayo ng oras. So ito po yung para sa ginagamit sa explosive po. Kulay puti, malalaman explosive siya, may pangalan po. Saka kulay puti yung loob. Tapos ito po yung ginagamit sa narcotics, sa drugs po. Malalaman mo naman yung kulay pink.
Tapos ito yung pampahid. Lalagyan mo lang ito dito konti. So shout out. So bago natin mag-calibrate, kailangan tayo natin magi-green. Tagal po magi-green talaga. So kabaro ka 59, mag-calibrate na po tayo, nagi-green na yan. So ito yung pang-swab po ginagamit natin. So papahiran po natin to dito ng konti lang. Ito, pahiran natin. Dito. Ayan, konti yan. Nilagay na konti. Ito, pahiran natin uli. Ayan, pahiran natin ulit. So may nilagay na tayo dyan mga kabaro ka 59. So magkakalibre tayo bago natin ito gamitin yung machine. Lagay muna natin sa gilid. So sasalpak natin dito. Tutunog to kapag nagpa-positive siya sa drugs. Ayan na, analysis. Binabasa na ng machine. Tutunog yan mga kabaro. Ayan. Narcotics analysis. Tutunog yan, magpipink. Ayan na, positive siya. So nagpipink po siya. So pipindutin lang po natin to. Ito. So ito lang yung button na pipindutin natin para tumigil yung tunog ng alarm. Ito. So positive siya sa narcotics. Pag nagkukulay ng pula ganyan, positive yan. So ito yung button na pipindutin natin. Ito sa taas. So tatanggalin natin. So tatanggalin natin, i-clean cycle natin, pindutin natin itong clean cycle. Ayan. May pangalan clean cycle, ito pindutin natin. Para matanggal yung kulay pink, o kulay red na kulay. So pinindot na natin yung clean cycle para malinis po siya. So ganun po pag nagkakalibrate po. So clean na siya. So green na siya, clean. So kukuha tayo ng panibagong malinis na pang-swab na bago. So ito yung bagong pang-swab. Ito yung bagong pang-swab. So bagong pang-swab. Ito ang gagamitin na natin ngayon na hindi pa natin nagamit.
So shout out mga kabaro. So ito naman yung gagamitin natin. So clean na siya. Makita naman yung mga details dyan, oh. Clean cycle yan. Pipindutin mo pag nililinis. Tapos mode function. Tapos narcotics. Tapos ito di pa nagamit. Ayan. Gagamitin na natin yan. Walang nilagay tayo doon. So ito yung may positive. So hindi na natin gagamitin to. So ito na yung bago nilagay natin. So magi-green siya dyan kasi clean po yan. So pass na po siya. So means okay na. Wala na siyang positive na narcotics kasi bago na to. So nag-pass siya. Tapos i-clean natin para maging green. Ayan, nagki-clean, clean cycle siya. Para maging green naman yan. So ganun po pag nagkakalibrate bago tayo gagamit tayo ng, bago tayo mag-drug search. So ayan na, clean na mga kabaro. Oh, clean. Magi-green siya. O pass. So okay na. Gamitin na natin. So magti-testing tayo ngayon. So paano pa mag-drug search? So pag nag-drug search kayo, ito lang yung testingin natin. Oh. Ganyan pag nag-drug search kasi madalas itong hinahawakan ng tao. So yung mahawak ng drug sa kamay dumidikit. So dito, ganyan, hinahawakan ng tao. Tapos ito, mga hinahawakan, yan. Hinahawakan ng tao. So tapos, ititesting natin uli. Ayan. So, yun, madalas nating testingin yung sa handle po. Ayan. So, pass, clean cycle. Magi-green yan mga kabaro. Ayan. So pass siya. Walang ano po, walang nakadikit na mga drug. So, negative result po. So, shout out sa lahat. Tapos, pag nag-change mode kayo mga kabaro, halimbawa, nag-change mode kayo, pindutin mo lang tong mode. So, pag lipat ka ng explosive, pindutin mo lang, punta ka sa explosive. Yan, nakita nyo, explosive. Explosive, makita nyo. Pindutin mo lang tong arrow na to, oh, kabila. Yan, tapos i-save mo lang dito. I-save. Makikita mo na save. So, lumipat na sa explosive, oh. So, ganoon po, lumipat na sa explosive mga kabaro. Ganyan po pag nag-change. So, balik tayo sa mode.
Balik tayo sa narcotics uli. So, pindot mo lang to dito. Yan yung arrow na to. So, narcotics na, tapos isip mo lang to. Isip mo lang yan. So, waiting na tayo, narcotics po. Ganun po magpalipat po ng mode. So, may natutunan naman kayo.